What is up guys? Welcome back. So sa video na ito, tuturo ko naman sa inyo kung paano magpalit ng password sa inyong Converge internet. And as you can see, ito yung ating internet. Ayan. And sa likod nito, dito makikita yung admin IP. Ayan, din yung username and password. Yan yung magagamit natin mamaya. So, itong wifi key, ito yung papalitan natin.
So, ang pinakauna natin gagawin is pupunta tayo sa browser or Chrome or any browser na meron sa inyong mga device or phone. Then, type lang natin yung admin IP, which is yung 192.168.111.1. Ayan. Then, go. Then, login lang tayo. Ngayon, dito, yung ilalagay nyo ditong username and password is yung nakalagay doon sa likod ng inyong internet. Yung username na nakalagay doon sa aking internet is support. Then yung password niya ay, so yan yung password niya na nakalagay doon sa likod ng ating wifi. So ngayon, kung ano yung nakalagay sa inyo, yun yung ilalagay nyo. So ngayon, after nyong malagay or matype yung username and password dito, login na tayo. So ngayon, nakalagin na tayo. Bale, siguraduhin nyo lang na naka-desktop site tayo. Ayan. Naka-check dapat yung desktop site natin para makalagin tayo. So ngayon, after natin makalagin, punta tayo dito sa WLAN. Then dito makikita yung basic settings, advanced settings, security, access control, site survey, WPS, and status. Ngayon, punta tayo sa security. Ayan. Then dito sa pinakababa, dito yung password niya. Ayan. Yan yung password niya. So ngayon, papalitan natin yan. Like for example, then after natin malagay yung new password natin, click lang natin yung apply changes. Click lang natin yan. Ayan. As you can see, na-disconnect tayo sa internet na yan. So, hintay lang natin siya siguro mga 5 minutes, hintayin lang natin bago siya mag-okay ulit. Dahil pinaprocess pa yung changes niya. So yun, after 2 minutes or 3 minutes, napalitan ng ating Wi-Fi password. As you can see, ayan, Francisco at ZTE 143 na yung password natin. So, sabihin, napalitan na natin ang ating Wi-Fi password. So, ganun lang kadali ang magpalit ng password sa inyong Converge Wi-Fi. So, ngayon, punta tayo sa basic settings. Sa basic settings naman, dito pwede tayong magpalit ng pangalan ng Wi-Fi.
So yun lang. Ito lang oh. Converge underscore NN5. Okay, so pwede nyo palitan dyan, then apply changes lang ulit. So ganun lang magpalit ng password and name sa inyong mga Converge Wi-Fi. Sana nakatulong video na ito and hanggang dito na lang. Have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.